Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At isa na naman sa request natin ng mga kalalakihan. Ayan. Sakit ba ng lalaki na nangunguha ng panty tapos nagmamastur? Bate. So, ang ating sender ay isang babae mga kasawi. Nan, tama ba? Nang sabi niya, sakit ba ito ng mga kalalakihan na nangunguha sila ng mga panty ng isang babae at tapos ay alam niyo na yun mga kasawi kung ano yung kanyang ginagawa. Yes, alam niyo ba kung bakit mga kasawi, ang mga lalaki na gumagawa ng ganito ay masyado silang, alam niyo na yun, M na M na sila sa isang babae. Kumbaga meron silang pinagnanasaan na isang babae tapos hindi nila maaaring nakukuha or hindi sila gusto. So, ang ibig sabihin, ito ay nagnanakaw ng mga panty ng babae or nangunguha ng mga panty ng isang babae na pinagnanasaan nila. Tapos, ini-imagine nila ito na talagang etong isang babae na ito ay ito yung kanilang hinahana-hana. Kaya ang ginagawa nila ay talagang nagsasa release sila ng ganito mga kasawi. Kasi yan sa mga kalalakihan, kasi kung ikaw ay matino na lalaki ay hindi mo ito gagawin kahit na meron kang pagnanasa sa isang lalaki ay hindi mo gagawin na magmamastur ano ka sa sarili mo. Kasi 'di ba, may sarili ka naman na pwede mong anuhin, pero bakit kailangan mo pa magnakaw or manguha ng panty ng isang babae? So mga ganito kasi mga kalalakihan mga kasawi, is sobra na talaga silang L na S doon sa isang babae, tapos sobrang pinapangarap nila, dinidream nila ito na paano makuha ang isang babae. Pero dahil hindi nila ito matarget-target, dahil wala silang pag-asa, so ang nangyayari is talagang hanggang dito ang ginagawa nila ay nangunguha sila ng mga panty, tapos inaamoy-amoy nila para naman sa pamamagitan nito ay pakiramdam nila ay kasama nila ang isang babae na talagang pinagnanasaan nila mga kasawi. Yan lang po yun ang ibig sabihin kung bakit may mga lalaki talaga na mahilig maganyan mga kasawi. Dahil sobrang L na L na sila at M na M na sila sa isang babae na pinakagugusto nila pero wala naman sa kanilang gusto mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan mo po ang ibig kong sabihin at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.